Pauwi na ako galing trabaho, mag-aalas 5, at tignan nyo ang dadaanan ko. Dito baha pero hindi pa masyado, mababaw pa kung tutuusin. Maya-maya, naku po, Diyos ko, hindi ko na alam ang sasabihin ko. Araw-araw, basta dumadaan kami dito, ganito na lang lagi ang sitwasyon. Kahit summer, may tubig baha dito. Lalo-lalo na kapag may high tide ay tumataas sigurado. Hindi nawawalan ng tubig baha ang ibang parte at yung iba naman bumababaw lang, mamaya-maya naman nagkakaroon na ulit. Nagmumula sa ilog ang tubig, sa high tide at sa paulan-ulan, lalo na kung may bagyo. Dito po sa Calumpit, Bulacan, normal na yan, pangkaraniwan na. Kung tutuusin, ito pa yung hindi masyadong mahirap na sitwasyon dahil may mga kababayan kami na nagbabangka na sa araw-araw sa ilang taon na sila'y naninirahan dito sa Calumpit, Bulacan. Ang naaawa ako dito sa mga tricycle drivers, dito sa mga araw-araw na pumapasada na kumbaga ay kinukuha ang kanilang pang-araw-araw na gastusin sa pamamasada, kaya napipilitan silang ilusong yung kanilang mga tricycle. At ang kapalit naman nito ay pagkasira kagad ng kanilang tricycle. Gaya kaninang umaga, yung sinakyan ko, pag-ahon niya sa baha, ay halos hindi na umandar ang tagal-tagal niyang sinusubukang paandarin yung tricycle. Buti na lang ay gumana. Kung hindi ay kawawa, syempre pagawain pa. Sa konting kita, sa kitang barya-barya, ay napipilitan silang pumasada at ilusong sa baha ang kanilang tricycle na nangangalawang at madali talagang makasira. Yung iba, kung may kakayahan, nagpapataas ng tricycle, yun ay tinatawag nilang tikling. May mataas, kaso nga lang mabuway. So delikado din, lalo na kung may madaanan kang lubak, talagang delikado. Itong 925, dati yung Cafe 925, ayan, sa makikita nyo sa kaliwa, malakas yan dati, pero dahil nga sa baha, parang humina. At ito ang ginagawa namang, ano ba tawag dito, dike. <laughs> Dike, pero ayan, kasalukuyang ginagawa, mahigit 1 taon nang nakatenga, minsan gagawin, minsan himahinto, hindi mo malaman kung nawalan na ba ng budget o kung ano. At yan, hindi matapos-tapos at nagiging perwisyo na rin sa mga dumadaan. Lalo na itong maputik na lugar at mabako, ayan o, ang bako-bako ng dinaanan. Kaya maraming nadidisgrasya sa totoo lang. Ayan ang aming floodcontrol, diba? Mapapawaw ka na lang. Naaawa talaga ako sa mga tricycle dito. Kaya maski papano, kahit papano, dinadagdagan natin ang pamasaheng ibinibigay sa kanila. Dahil hindi biro yung pamamasada sa ganitong baha. Ito yung aming kabukiran. Ayan, papakita ko yung aming floodcontrol. Ayan, ganyan ang aming floodcontrol dito, diba? Matutuwa ka. Galing, no? Ewan ko ba kung anong ginawa nila. Pero ayan, mabalik tayo sa aming kabukiran. Naging palaisdaan. May isang dekada na yatang ganito at napunta sa kalagitnaan ng tubig itong mga bahay-bahay. No choice kundi mag-adapt sa sitwasyon ng buhay. Ang kainaman lang dito, dahil nga sa hindi na mapagtaniman, may mga nangingisda na at dinadayo talaga ang aming lugar dahil sa maraming nahuhuling isda. Gayunpaman, napakahirap talaga na Ganito, araw-araw ang susuungin mo. Eh sabi ko nga, yung ibang kababayan namin nagbabangka pa talaga para pumasok. At kami eh, kung tutuusin eh, mababaw na sitwasyon lang ito sa amin. Yun nga lang, eh, perwisyo pa rin. At kapag naaalala ko yung mga namamatay na aksidente, kapag baha may mga nalulunod, nakukuryente, ay may nadudulas, eh nakakaawa. Nasaksihan ko nga nung nakaraang buwan, na ilang buwan na nakakaraan, June yun or July, kung di ako nagkakamali, eh may nabagok ang ulo dahil sa nadulas matanda ng lalaki. Ayan, nakita nyo naman kung gaano kalalim ang tubig baha dito sa Barangay Bulusan yata ito. At naku, hindi ko alam kung anong masasabi ko talaga. Hindi naman to kasalanan ng LGU dahil ang LGU nagbibigay ng mga pumping stations sa mga barangay, lalong-lalo na dun sa mga apektado. Kaya lang syempre, hindi naman kaya na puro pumping stations lang, hindi naman lahat ay malapit sa ilog at hindi naman buong barangay ay makakapakinabang dito sa mga pumping stations na ito dahil syempre ilang lugar lang yun, ilang purok lang. Maswerte na kung may isang purok na makikinabang sa pumping station. Kumbaga hindi ganun kalakas, ay hindi rin naman ganun karami ang budget ng LGU. Kaya nga nanghihingi tayo ng tulong sa national at sa DPWH at sa provincial. Yun nga lang, sa kasamaang palad, eh, kinukurakot pala ang budget, ang kaban ng bayan. Kaya nakakadismaya. Akala natin high tide lang, akala natin climate change lang, hindi natin makokontrol yon, wala tayong control doon, so wala tayong magagawa kundi tanggapin na lang. Kahit nakakadismaya, eh wala tayong magawa. Pero nung malaman natin, nung bumisita si Pangulong Bongbong Marcos dito sa Barangay Bulusan, Barangay Frances, dito sa Calumpit, Bulacan, eh talaga namang ang paggagalaitin ng taong bayan, eh ganun-ganun na lang. Dahil nagtitiis tayo ng ilang dekada na sa baha, yung pala, kinukurakot lang ng mga buwayang politiko na sa halip na sila ang magprotekta sa atin at magpaunlad sa atin, ay sila ang naglulugmok sa atin sa kahirapan. Tignan nyo naman kung gaano kahirap ang tubig, ang pagdaan, diba? Eh maaawa ka naman talaga. Kaya, Diyos ko po, inang, ewan ko, sana naman, sana naman, mapatalsik na ng taong bayan yung mga kurakot, yung mga buwaya, yung mga ganid sa pera. Hay, sus mio. So, dito na lang po, pinakita ko lang sa inyo kung ano yung dinadaanan ko sa araw-araw. Ganito po, kung akong pasahero na hindi nababasa ang paa dahil sa tinataas ko, may choice ako, may option ako, eh, itong mga tricycle driver na to ang talagang naaawa ako. Kaya yun po, maraming salamat sa panonood. Muli ako si Think Big charomariano mula sa Calumpit, Bulacan.
Hapon po ba ang high tide? Hapon? Hindi. No? Low tide na. Low tide na yan, pambihira, no? Oh. Grabe. Ay! Woo! Oh, Diyos ko. Kawawa sa mga tricycle.